Yan, good morning sa inyong lahat mga ka-idol. So, continue tayo. Uh, maulan po dito ngayon, no? Makikita niyo yung panahon dito sa Tacurong area po ay sobrang uh, makulimlim at uh, maulan-ulan po yung area dito. What siguro nang may bagyo mga ka-idol. So, unang-una sa lahat, thank you so much, no, sa patuloy na suporta sa munting channel dito, Daily Mix Vlog mga ka-idol. So, ah, kung nangyayari or nagaganap dito sa aming commercial building ay patuloy kami dito sa pagpipintura, no, ngayong araw na to kasi hindi kami makapagtrabaho dito sa labas ngayon. Uh, dito sana kami sa extension mga idol, kaso umulan. Hintayin po namin na humupa yung ulan para makapaglagay kami ng poste. Tubular po ang poste na gagamitin namin mga ka-idol para mas, uh, mas madali. Tubo pala, hindi tubular, yung G I pipe na schedule forty, tapos ang kanyang laki po ay number four. So thank you so much. No? And yan, para makapag ano tayo, makapag-continue tayo. Mag, ayan po yung intro natin sa inyong lahat. Yan po ang ating pauna. Ayan. Thank you so much sa lahat at ayan lang po, mag-intro muna tayo. Mga ka-idol, so dito tayo sa loob, no? Papakita natin po yung area dito na ginagawa namin. So ito, sana pong mag-liha. So dito may kakaunting ano dito, parang lumobo kaya tinanggalan natin at i-retouch natin to mga ka-idol. Dito naman ay umpisa na dito. Laglag. Ay makalat pa yung ilalim pero hintayin natin yung matapos dito lahat sa loob. Para dito kasi nag-umpisa sila mag-primer dito mga ka-idol. At, at dito, kahapon po ay nakabili tayo ng pang ganyan, no? Yung pang pangliha, no? Ayan, mas madali siyang gamitin kasi di makina po. Ayan. Uh, nabili natin yan sa halaga ng three thousand, three thousand plus. Kaya mas madali na lang yung pagliliha, no? Ayan. Kasi mahirap, masakit sa kamay po pag uh, mano-mano po yung pagliliha. Kaya mas mabuti na may gamit tayo kasi uh, magagamit rin naman yan sa mga project natin sa susunod. Mas madali na lang yung pagtatrabaho. Tingnan na lang. Bili natin yan kahapon. Ito po yung latest update, no?
Dito, maulan ang panahon dito mga ka-idol. Hindi talaga humupa yung ulan. Ayan o. Ay, yung materyales namin ay na tinakpan lang namin para hindi siya kalawangin. Mahirap kasi pag matamaan ng ulan. Matagal yeah, yung, yung tubular kasi mga idol pag hindi napinturahan. Tapos matamaan siya siguro ng uh, dalawang linggo o tatlong linggo mag-umpisa yung uh, kakalawangin. Kasi coated lang yan, tinatawag nating G I, tinatawag nating mga G I tubular. Makita nyo dyan, mga G I tubular yan, no? Pero kung tamaan siya ng ulan, kung hindi siya mapinturahan, ay uh, mag-umpisa pa rin yung kalawang niya. Kasi na, parang coated lang siya, kumbaga, parang nasa taas lang siya o nasa top. Hindi siya totally lahat coated. Uh, so ganyan, sana po ay nakapagbigay tayo ng idea, no? Na kung saan, uh, kung tinatawag natin G I ay kailangan pa rin niyang pinturahan kasi yan po ang nagdadala ng tibay yung pintura. Yan na muna. At kapag umpisa na tayo sa ating gagawin. Yan mga ka-idol, isa tayo dito sa paghuhukay ng poste dito. Kaya kami naghukay ng poste dito mga ka-idol kasi palalagyan daw ng bubong dito sa harapan kasi sabi ng boss ko pag uh, mainit daw yung panahon dito. Kasi pag hapon kasi mga ka-idol ang init dito. Papunta po dito sa kanyang building po yung init kaya gusto niya palagyan daw ng bubong. Yeah. Dalawang poste lang yan. At uh, dyan banda naka parang naka-align siya ng konti dito pero dito lang tayo kasi ihangir lang natin doon sa ilalim ng biga. Makikita nyo lang yan, yan, yan mga idol kung paano namin yan gagawin. At uh, isa rin papunta doon sa dulo, no? Wala na pong poste sa gitna kasi sa gabal daw. Tingnan namin kung kakayanin sa aming uh, gagawing uh, pangtukod mga ka-idol. So dyan, at Uh, umpisahan. Dalawa, ito po yung poste na gagamitin namin, no? Tubo. Kita natin dito mga ka-idol. Number four. Ito po siya. Tatlong piraso kasi may sa likuran pa. Hindi man kasi magkasya yun kung hahatiin mga idol kasi ang haba nito is umabot siya ng sobrang four meters, no? Yung height niya kasi ibaon pa natin dito ng mga sixty or uh, eighty centimeters ang ibaon natin dito sa ilalim. Kaya hindi po siya magkasya kung hahatiin tapos idugtong ulit. So ganyan po yung update natin dito. At ang pintura naman po dito sa mga ka-idol ay iyan po. Kaunti na lang para makapag-umpisa ng mag-primer. So naliha na rin natin yan. Makikita niyo, papakita natin yung wall. Napakakinis na. Makikita nyo. Uh, nadaanan na yan ng liha. Yung buffing natin na binili. Ayan, so madali lang yung trabaho mga idol pag may buffing. No? Ito, uh, may konti-konti pang retouching gawin. O konti na lang yan. At dito ay wala na talaga kasi maganda yung pagkamasilya. Oh, ako po yung masilya dito banda. Uh, ang wall ay maganda rin. Ito po yung ginamit namin pang buffing. Ito yung nabili natin. Malapad siya ito. Malapad yung ilalim kasi ayaw ko ng yung bilog yung harap yung ilalim kasi madaling masira yun. Ito po yung ano, matibay. Malapad. Oh. So dito lang po yung lock niya sa gilid. Yan. Yan. Mas madali kasi yung trabaho natin pag mayroon tayong ganyan sa pagpipintura katulad nito mga wall, madali lang siyang iliha, no? Yan ang update natin yung hinukaya natin. Ang lalim-lalim na. Kita natin na ito. Ano yan? eighty centimeters yung lalim mga ka-idol. May metro tayo, metro saan tayo ginamit. eighty centimeters yan, tapos uh, buhusan natin yan, sama natin itong ano, yung pag-align. Kabila sila ang dalawa dun.
Oh. Ah, tama na siguro na. Tama na kalong. Ayan, oh. Clearing na na kaya maghalo ta. Ayan. Mga idol. At linagyan natin ng bracket yung mismong poste. Oh. Ito yung sample ko, pangalawa. May nilagay tayong bracket. Yan. Kailangan may bracket mga idol to. Yan po. Ikot. Para hindi siya gumalaw. No? Yan po paglagay ng bracket mga idol. Yan. Parang matting siya. Para pag ibao natin dyan, ay hindi talaga siya gagalaw, no? Yan po. Uh, mamaya ay uuwi tayo ng Davao mga ka-idol kasi kasal po ng aking kapatid ng aking asawa. So bukas uh, wala po ako dito, nandun po ako sa Davao mga ka-idol. So ay uh, malayo tayo sa ano, mga mga sa, sa daan po, mga malayo tayo sa mga disgrasya, no? So po, ingatan tayo ng Panginoon po. Kasi mamaya mga alas kwatro or alas tres ay pauwi tayo ng Davao. Mga kaidol, kunting update tayo sa nagaganap dito. Ayan. Kasi pauwi na tayo, no? Ayan, papakita natin yung uh, kunting idea o tips dito. Ayan, si Boss Alex, oh, nag-umpisa na mag-primer. Ayan. Yan na has na ano na yan. Nililiha na yan. So, apply na ng primer, Boss Alex. Ito, tabangin ito dong. Luno nito bato dito mga kuwan. Kadungagin ang tugalo kung makulang. At yan si Boss yan yan. Boss yan yan sa taas. Hindi na lang, na kunting detaching na lang yung ginawa nila. At dito, patuloy pa rin sa pag-iliha, no? Pero di makina po yung gamit natin mga idol para mas madali ang trabaho. Ayan. At dito rin, sa kabila, sa update. Medyo puting-puti na dito sa loob, oh. May, may part na lang na hindi pa na uh, singkot dito. Yung banda dyan. So at dito, kanina, uh, umpisa na natin magbuhos dito kasi yung extension dito na gagawin bubong. Ayan, paumpisa na. Kita natin mga idol. Ayan. Kailangan hulugan natin ng bato para matibay. Parang napay bato. Kani hulog nga pilo. Para po matibay, no? Ayan.
Ayan. Tibay po yung paglagyan natin ng bracket. Ayan na, para mapuno. Tanging bato.
Puno na yun.
Oh, puno na. Tangin lang nyo bato. Pagkuha mo bato. Para ligon kayo. Ayan o. Lagyan natin ng mga bato-bato, no. Ayan. At dito may isa pa. Pila. Isang poste dito. At ano, na-welding natin. Kabit na rin natin yan. May mga bracket na yan sa ilalim mga idol. Yan sa pinakailalim may ano yan, may bracket. Yan ang na, ano, natakpan ng tubig, no? At uh, madali lang natin ini-install yung dalawang poste. Oh. Halos isang oras lang natin yan nagawa kasama yung paghuhukay. Yan tayo, na, na, napakabilis nating magtrabaho mga ka-idol. Ayan.
Adi na mo mualo.
Mga ka-idol, at mag-shoutout na tayo sa ating mga mahal na viewers na palaging nanonood mga ka-idol. Ayan. Palaging nagsubaybay sa ating munting channel sa Bitoy Daily Mix Vlog. Thank you so much. Malaking tulong po yun para sa akin yung pag-comment or pag-like, pag-share ng ating videos. Thank you mga idol. Thank you so much. So mag-shout out tayo. Shout out kay Idol Melinda Puras from C D O. Shout out Idol. Ingat ka palagi dyan Idol. Melinda Puras at Lilios Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan, shout out Idol Angelica Oxo, always watching from Pasig City. Ayan, shout out sa taga Pasig City. At shout out na rin natin si Earth Burimbao, always watching from Kuwait. Shout out sa taga Kuwait, uh, Idol Earth Burimbao. Ayan, ingat ka palagi dyan Idol sa uh, Kuwait, no? At kami po ay dito lang sa Mindanao. Ayan. At shout out kay Diosdada Ridobanti from Mandaluyong City. Ayan, shout out Idol. At uh, Miriam De La Rosa from Nueva Ecija. Ayan, shout out Idol Miriam. Ingat ka palagi Idol. At E G Matukan from Batangas. Shout out sa iyo Idol E G Matukan. Ingat ka palagi po Idol. At uh, Pia Vlog, shout out Pia Vlog. Thank you so much. At uh, Tora Nivens, thank you so much. At Natalie Johnson, thank you so much sa inyong suporta at pagbibigay ng mga super things o pakulay sa ating live. At saka po kay Lolo Binit, Marlon De Leon, Marietta Noto Vlog at Lorly Arandia. Shout out at uh, maraming salamat sa suporta mga kaidol. At Idol B C Mid, B C Kitchen or Chief Maria, shout out sa iyo Idol. At John Riyongko, shout out Idol. At Ana Valeriano, uh, Valer, uh, Ana Valerio at Adriano Florencio Adriano at uh, Don Regis Cabilungas. Thank you so much sa lahat po ng nag, uh, nagpapa-shoutout dito sa ating uh, Bitoy Daily Mix Vlog sa ating munting channel, no? Free shoutout tayo dito mga ka-idol, basta mag-comment lang kayo dyan sa baba, no? At uh, talagang masi-shoutout kayo dito kasi wala tayong pinipili. Thank you so much sa inyong lahat at lang po muna ang vlog natin sa araw na ito. At uh, thank you at uh, ingat kayo palagi mga ka-idol. Yan lang muna, no? Yan.